So yun guys, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video, panibagong kwento. Yun na nga guys, ito na nga yung kadugsong ng ating mga video. Yan na nga po. Ito nga pala guys, yung binigyan tayo ng pintura ng ating lolo. Nabalitaan niya lang na nakakuha tayo ng bahay, agad-agad na tayong binigyan yan. Dalawang timbangang maliit na four liters. Maraming maraming salamat sa ilo. Kung mapapanood mo to, shoutout. Yan na nga guys, pumunta nga kami muna sa bahay at para sukatan. Alaman namin kung anong sukat ng materyales na magagamit. Yun nga guys, kung mapapansin nyo, ito na yung bahay. Nagakot na sila, kaya ganito na yung itsura ng bahay. Ngayon, papagandahin natin at papakinisin natin.
Tomorrow.
Guys, ito na yung simula ng ano, paglilinis namin kasi pipintura namin. Yan, unang layer, pipintura natin. Yan yung pintura na galing kay Lolo. Yan, binigay sa atin. Yan, katulong ko siya kasi gusto niya daw para mabilis matapos. Tinulungan niya ako. Yan. Sipag, no? Nagkaasawa ka nga naman talaga, ganyan. Talagang masasabi mo, swerte ka talaga.
Paano masabi?
Guys, time-lapse muna tayo. Yan nga guys, ang pagsisimula namin na magpintura. Ayan nga. Dalawang nga palang roller ang binili nga namin para mabilis nga pala kami matapos. Sabi niya tutulungan niya nga pala ako. Nga guys, tapos shoutout nga pala dito kay Ate Melanie Gutierrez. Nga pala guys, nag-recommend ng ating bahay makuha si Ate Melanie Gutierrez. Yan, ang pinakamaganda sa P G M I. Shoutout sa ating kaibigan na yan. Maraming maraming salamat sa iyo. Huwag ka na magtampo. Ooh! Nga guys, pasensya na kayo sa mga video ko at medyo madilim kasi nga gabi na tayo nakakapagtrabaho rito kasi may trabaho pa tayo pag umaga. Dito ko lang sinasabay pag uwi ko ng gabi.
The next day.
Yan guys, yan, day two. Day two ng paglilinis namin yan. Medyo na pinturahan namin ng konti para sa first unang pasada. Yan. Tapos ito yung likod. Ito yung pangalawang araw. Yan. C R. Tapos ito yung likod. Yan guys. Nakita nyo, nalinis na namin. Sobrang daming kalat. Yan. Guys, ito yung ilalim ng lababo. Yan, nalinis na rin namin ngayon guys. Pipinturahan na lang namin ito sa susunod. At saka yun, yung mga bintana, papatakpan ko na yan. Yun lang. Update lang. Day two. Yan, sana mapabilis para makalipat na tayo. Yan guys, yan siya. Pagod-pagod na rin. Tapos ang naubos namin pintura ito. Guys, nakaisa na rin kami. Yan, nakaisa. Meron pero meron pang isa. Sana madagdagan pa. Yun lang. <laughs> Yan, ito pa lang ang pintura namin. Yan. Ang nipis pa, dodoble, mga dalawang patong pa yan. Yan, ito dalawang patong pa yan. Ito, dalawa pa rin. Kasi ito hindi pa namin natapos kasi lagi akong ano, pasok. Anong, yan, katulad niya, alas onse na. Alas onse na ang uwi namin ulit. Tapos balik na ulit kami kinabukasan para sa day three. Ito yung mga nakuha namin basura.
Yan guys, apat na sako na basura nakuha namin. Papakuha lang namin sa Sabado na daan. Hmm.
Sabi mo.
Tomorrow.
Day three. Yan, medyo maaga ako ngayon kasi hindi ako nag-O T. Tapos nakabili na rin kami ng pinturang pang flooring. Pero sa susunod na yung flooring pag bago i-kwart, bago lagyan ng kwarto. Yan, ngayon pipinturahan muna namin ng chocolate brown yung labas. Ito, ito guys, ito. Ito. Ito, pipinturahan muna namin ng chocolate brown. Tsaka yung mga paikot ng bintana. Tapos yung grills white na lang. Yun lang. Tapos ito. Sige, bahala na akong mapipinturahan namin ulit ngayon ito. Hanggang pangatlong patong dapat ito eh. Parang puting-puti. Yun lang guys, tatrabaho muna ulit kami. Bye-bye! Guys, ginabi na tayo. Hey. Guys, ginabi na tayo guys. Day three. Day three guys, day three. Pero meron pa akong pipi, meron pang tatapusin sa loob. Ngayon na lang namin itong labas. Para mainitan. Pag ako'y nasa trabaho. Yan guys, alas diyes na ata. Pasok pa tayo bukas. Wala kaysa ibayad natin ito, diba? Tayo ng bukas. Hindi, di ko makita.
A few moments later.
Yan guys, napagod. Bumili muna ng sito sa seven eleven. Ano, pagod na yan guys. Ano. Kawawa naman. Pagod sa pagpipintura. Yan guys. Kakapauwi pa lang kami. Alas diyes na. Nakakapagod guys magpintura. Day three. Pagod yan.
Kaka, ano lang, kakalagay lang ng hotdog.
Tomorrow.
Day four, day four. Yan, bumili kami ano. Pumunta kami Tanauan. Bumili kami nito. Bumili ako ng pambrush ng parang sa welding. Yan, ito naman siya. Nagpipintura na naman ngayon ng pintuan. Ginagawa yung chocolate brown. Tapos ako naman, ito kasi yun o. Ano, yung mga uh, parang foam. Para siyang foam na pinagdikitan ng sticker. Hindi namin napinturahan kasi nga may mga dikit. Yan, ito yung binili ko. Ito ang purpose niya, no? Ayan ang purpose niyan.
Yan guys, ito ang purpose niya. Yan, daming kalat oh. Daming foam. Kaya bumili ako nito. Ngayon guys, maglilinis na yun po. Pipintura muna ulit kami tapos kakaskas para mapintura ko na to. Yan, ito yung pinakalalagyan ng T V natin. Yan. Tapos ito yung C R doon. Yan lang guys. Yan guys, puro pintura tayo. Ang amos na natin. Yan guys, ito kasi yung part ng harapan. Yung part na to, ng harap. Eh, kailangan bakbakin din yung ganyan, oh. Yan, oh. Yan. Kailangan din siya bakbakin kasi natatanggal, nasasayang lang yung pintura. Kaya yung iba binakbak ko. Kaya papakita ko sa inyo. Yan guys, oh, yan. Binakbak ko yung ibang pintura kasi nga nasasayang yung pintura niya. Yan, kaya medyo marami kaming binakbak ko. Para hindi sayang ang pintura. Yan, paikot. Pero hindi naman lahat. Tapos si, ano, yan, oh, si B. B, oh. Wow, sipag. <laughs> Yan, natapos niya ng pintuan. Ginawa niya ng brown. Tapos siya na muna daw dun sa first layer ng white. Yan, ang galing, oh. P M na lang kayo guys kung magpapapintur kayo. Pakalupit niya na. <laughs> Dahan-dahan lang. <laughs> Dahan-dahan lang. Pag sumabit yan, lagot ka sa akin. Ay, formal ako eh. <laughs> Yan, amos ko na. Tamang kutkot lang muna. Mamaya uwi na ulit kami. Ito yung day four. Day four ng pag-ayos. Sana matapos na natin. Grabe. Puyat, pagod. Siyempre, kaysa nga ibayad natin, kami na lang gagawa. Mas maganda pa. Mas magagawa namin yung gusto namin. Tamo guys, papakita ko sa inyo yung likod. Oh. Ayan, medyo ayun. Hindi ko tinuloy yung pintura kasi nga meron pa siya mga pom-pom, parang pom malagkit. Kaya i-ano na natin to. Siguro ibabaping natin yung pambaping para mawala. Guys, medyo maputi na siya. Oh. Pero kulang pa yan kasi lalagyan pa natin ng yung last layer, yung puting-puti. Para magkano siya, bagay yung brown white. Yun lang guys. Yan, tatapusin na ulit namin. Ito yung day four. Bye-bye! Guys, day six. Day six na ngayon. Day five kagabi kaso di ako nakapagdala ng cellphone. Kaya ang gagawin natin, day six na lang ngayon. Yan, umabsent ako kasi papadeliver tayo ng Hardiflex tsaka ibang materyales para malagyan na ng kwarto. Sana malagyan na ng kwarto bukas. Yan, sisilipin na namin kung anong itsura ngayon. Ngayon lang kayo makakapunta ng umaga doon sa mga pinagagawa namin. Yan, ano pa to? Parang namumuti na buhok ko ah.
Opo, pintura.
Mga puro pintura na to. Oh, namumuti nga. <laughs> Yun lang guys, pupunta ulit kami doon para silipin at saka magpapaano. Pa-deliver na kami siguro ngayon ng ano, materyales. Yun lang, bye-bye. Takits ulit sa susunod na video.
Later.
Yun guys, konti na lang ang kulang. Napintura na namin yung yan, tsaka to.
Yan guys, oh. Konti na lang. Kaya bumili na kami ng Davies yan. Guys, pang finish. Davies. Ah, tamo yan, nabu yan ang, yan ang unang naubos namin ano. Yan ang mga nabili namin pinturo. Yung dalawa bigay, ito. Ito, bili. Ang bili, Davies. Baka naman Davies. Yan, ito. Tatapusin na namin ngayong araw. Kasi, para maano na. Yan. Konti na lang. Pipiro white na natin yan. Likod guys. Ito yung pinakalikod niya. Ang dami pang kulang. Yan guys, Davies. Baka naman Davies. Titingnan natin kung gaano ka-quality ang Davies. Ang lapot. Tulong na ulit kami para finishin itong dingding yan. Ito na nga pala guys yung last na pintura namin para dun sa pure white na gusto namin mangyari. Yan guys, pauli, pauwi na naman kami kasi may alaga kami. Hindi pa sila nakain. Pagod oh. Laki na ng ibag ko, ilang araw na akong puyat. Pakapintura. Yan guys, ito na yung finished product na napulay namin. No? Napaka-all white niya siya. Ito mamaya na ulit ito ipipinished product yan. Puti na nga eh, pero napapakita ko sa inyo. Pa hindi pa finished product ko. Yan, i-ano pa namin yan. Medyo pink pa. Pero ito yung finished product ko. Okay na yan guys. Palag-palag na yan. Naka-Davies na yan. At saka yun, finish na yan. Yan. Yung baba kasi, i-ano natin yung baba. I-brown natin yung lining niya. Tapos ito sa C R finish na rin. Oh. White na rin. Ah, uy, malapit na. Oh. Hindi na yan, oh. White na white na. Oh. Kasi white brown ang mangyayari dito guys. Tapos yun, lilayain ko pa yan mamaya. Kasi nga meron siyang pinagtanggalan ng mga foam. Hindi pangit siya pag pininturahan na yan guys. Oh. Pag pininturahan siya, ganyan oh. Ang pangit. Halata. Kaya mamaya ani natin yan. Yan, pauwi na kami. Okay na. Day six. Yan guys, okay naman. Quality naman yung pagkaka-D I Y natin ah. Kasi bakal nga pala yung gilid ng pintuan niya.